Sa inyo na to.
Sige boy, takbo na!
Posas mo. Pulis, ha?
Joey, atras tayo.
Pare, akala ko papalag. Babanata ko na sana eh.
Nagkaubusan sana.
Pare, kilala ko yung jeep na yan.
O sige, pare.
Pinag-usapan natin.
Ako ang bahala roon.
Puta pare, baka makalimutan mo.
Hindi. Sige.
Sige pare, ingat ka.
O, ingat ha.
Oo.
Tara, tara.
Sige, sige.
Bombay.
Hoy, pare!
O sige, posas mo sarili mo.
Paring Eddie! Paring Eddie!
Hoy, ano yan?
Pare, huwag kayo makialam dito. Pulis Makati kami.
Anong wa? Mga otoridad din kami. At walang pulis-pulis sa amin. Teritoryo namin to, kaya kami hari dito.
Pare, maraming kaso si Bombay sa Makati. May warrant kami.
Wala kaming pakialam sa warrant-warrant ninyo. Basta pakawalan niyo si Boy. Para wala tayong problema. Tapos.
Mang Eddie! Banata ko na ba to?
Ano? Pakakawalan ba o hindi?
O sige, pare. Pakakawalan namin to si... Hindi tayo talo. Siguraduhin nyo lang, hindi kayo magpapaputok, ha? Magsasama kami ng ilan sa inyo. O, sa inyo na to.
Sige boy, takbo na!
Posas mo. Pulis, ha?
Joey, atras tayo.
Pare, akala ko papalag. Babanata ko na sana eh.
Nagkaubusan sana.
Pare, bakit tayo matras? Eh, nagbuka tayo ano na. Hindi naman papalag sa atin yung mga yun eh. Hawak natin si Boy Bombay. Kung ako ikaw, hindi ako papasindak sa mga yun eh. Ayaw na ayaw ko na sinisindak ako, pare. Jack, pinag... Pare! Saan tayo pupunta? Tao, pare! Tao! Ah!
Bangon! Pulis, ha? Sige!
Boss, wag!
Pasok! Sige!
Aray, naku. Aray, aray.
Hali, halika.
Abner, ano naman yan?
Ah, sir.
Sir,
Naglinis lang ako ng basura sa San Juan. Si Boy...
San Juan. Hindi ba teritoryo niya yon? Buti na lamang pinabayaan kayo ng pader niya ron.
muntik na nga ho kaming hindi makalabas sa teritoryo nila eh. Mabuti na lang mas matindi ito si pare.
Hindi oh, sir. Huwag kayo maniwala riyan. Hindi ba't galit ka sa akin kanina?
O siya, sige. Carry on.
Sige oh, sir. Halika.
Sir.
Halika.
Oh, Afuang, Alcasid, Tena, blowout ko kayo.
Bakit? Birthday mo ba?
Hindi naman, na-promote lang. Nando sa bulletin board. Tingnan nyo. Oh, yung blowout ko ha. Huwag niyong kalilimutan. Aasahan ko kayo mamaya. Lalong-lalo ka na.
Pare, ikaw na nga bahala riyan.
Tara.
Aray ko, sir.
Huwag ka na magpagod, Abner. Wala riyan ang pangalan mo. Yan nga una namin hinanap eh. Dahil sa alam namin ikaw ang most deserving.
Talaga yatang ganyan ang palakad ngayon dito, Sarge. Eh. Kailangan i-promote mo muna mga amo mo bago ka nila i-promote.
Nakalimutan na yata dito ang merit system eh. Hindi bale. Total, nominado ka naman para sa Most Outstanding Policeman Award.
Ang sagwa lang, Sarge. Para ka umangat, kailangan may patong ka.